So for today's video mga kachikoy, so nandito kami ngayon sa mall kasi nagyaya na naman tong isa na mag-mall. Ang hirap talaga magkaroon ng jowa na mahilig maggala. At ayun nga, nandito na nga kami sa Ilusiona. Kami ay maglalaro ngayon, magpiling bata kami. Ay, nandito na naman tayo sa favorite kong laro. Ito, ito, favorite ko to. Babalikan kita mamaya. Ihahatid ko muna to si Bilay. Maglalaro daw siya ng basketball. At ito na nga, nandito na nga kami sa basketballan. At ito, naglalaro na nga siya. At tawa siya ng tawa kasi palagi daw siya nakakashoot. At ayun nga, lumipat na nga kami dito sa may favorite kong laro. At ngayon, pinalaro ko muna siya kasi gusto niya maglaro muna daw siya bago ako. At ayan nga, pinalitan ko na nga siya kasi ang dami ng pera na ubos niya. Eh, ako na maglalaro ngayon para ihulugin ko to isang ticket at para makapaglaro kami ng bowling.
Ayan o, kamay na lang kayo. Ay, kamay na lang kayo.
Nahulog na niyo. Nakang food ko ay ano, tawag yan, bowling.
At ayun nga, minalas nga kasi nga sumakit nga yung tiyan ko. Sabi ko, umuwi na lang tayo. Saka na lang tayo mag-bowling. At ito nga, pinabilang na nga namin yung mga ticket na nakuha namin para maipalit na namin sa mga gusto naming items. At ayan nga, may napili na nga kaming mga items. At ito yung napili namin kasi ito lang ang magkasya sa aming ticket na mga nakuha. At dito na rin magtatapos ang aming video mga kachikoy. See you the next video. Thank you for watching. Mwah.